Sa panahon ngayon, ang hirap mag-sorry kung ma-pride ka. At ang pagtanggap naman ng paumanhin ay nag-iiba-iba sa bawat personalidad at salik na dapat isaalang-alang. Ang emosyonal na epekto at ang iyong pagpayag na magpatawad ay laging nakasalalay sa'yo. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi madaling magpatawad ang mga introvert. Number 1. Ang nagkasala ay hindi sincere. Makikilala ng mga introvert ang mga nagkasala na nagsisisi at humihingi ng tawad para sa kapakanan ng paglilinis ng kanilang mga pangalan. Kailangan mong tandaan na ang paghingi ng tawad sa isang tao ay nangangailangan ng lubos na katapatan upang maging wasto. Sa mga introvert na kaso, hindi nila gusto ang mga pekeng tao na humihingi ng tawad dahil lang sa gusto nilang magmukhang maayos at maging maganda ang kanilang sarili. Isipin mo, patatawarin mo ang isang tao dahil napipilitan kang gawin ito kahit hindi sila sincere. Nakikinabang ba ito sa iyong kapayapaan? Ang isang introvert ay hindi makukuha ang kanilang katinuan kung hahayaan lang nila ang nagkasala. Dapat nating matutunan na ang paghingi ng tawad ay nangangailangan ng katapatan. Ang mga nagkasala ay dapat matanto na ang paghingi ng tawad ay maaaring tanggihan kung ang taong nagkasala ay hindi pa handang magpatawad. Number 2, ang mga introvert ay takot na makaramdam ng kahinaan pagkatapos magpatawad. Ang mga introvert ay natatakot na pagkatapos patawarin ng isang tao ay maaaring isipin ng nagkasala na ang mga introvert ay vulnerable at madaling malinlang. Ang mga introvert ay may malakas na pakiramdam na kung ang isang nagkasala ay nakatanggap kaagad ng kapatawaran, magkakaroon ng mataas na posibilidad na ang nagkasala ay uulitin muli ang parehong pagkakamali. Sa makatuwid ay makakasira ito sa pagpapahalaga sa sarili at pagganyak ng isang introvert. Ang mga introvert ay ayaw magmukhang vulnerable dahil natatakot silang malabel bilang vulnerable. Isa pang bagay ay ang pagpapatawad ay nangangailangan ng lakas ng loob at hindi nila nais na maging mahina sa pamamagitan ng madaling pagpapatawad. May kasabihan na higit na nagdurusa ang mga hindi nagpapatawad. Ito ay case-to-case basis. Okay lang na hayaan ng mga introvert na makaramdam nito kung hindi pa sila handang magpatawad. Number 3, madalas mali ang interpretasyon ng mga introvert na walang nakakaintindi sa kanila. Karamihan sa mga introvert ay ipagpapalagay na walang nakakaintindi o nakikinig sa kanila. Humahantong ito sa hindi pagpapatawad kaagad dahil pakiramdam nila ay nasasaktan sila ng lahat dahil sa hindi nila nakikita kung ano ang pinagdadaanan ng mga introvert. Naka-encounter ka na ba ng ganitong klaseng introvert? Maaaring mukhang sumobra na ang reaksyon nila, pero para sa kanila, yun ang nararamdaman nila at hindi mo sila masisisi kung ganon ang nararamdaman nila. Ang mga introvert ay may ibang paraan ng pag-unawa sa mga bagay-bagay. Mas gusto nilang huwag tugunan ang mga problema at hayaan ito sa kung ano ito. Karamihan sa mga introvert ay may social anxiety at mas mabuting hayaan na lang silang gumaling mag-isa sa halip na pilitin silang patawarin ka.
Number 4, takot na masaktan muli. Walang may gusto sa pakiramdam ng masaktan at pareho sa mga introvert kung saan takot na takot silang masaktan muli ng parehong tao. Kapag may nanakit sa kanila, ang una nilang defense mechanism ay iniiwasan nila ang mga nagkasala. Madali din silang matrauma kapag may nangyari sa kanila. In return, magtatago at lalayuan ka na nila dahil sinira mo ang kanilang tiwala. Ang mga introvert ay tinatago ang kanilang mga emosyon sa kanilang sarili at kapag mas itatago nila ang sama ng loob, mas natatakot silang masaktan. Sila ay sensitibo at ang mga nagkasala ay dapat isaalang-alang at maunawaan na ang mga introvert ay nangangailangan ng oras upang iproseso at kontrolin ang kanilang mga damdamin pagkatapos masaktan. Maaaring maapektuhan ang kanilang mga desisyon dahil sa labis na damdamin na kanilang nararamdaman. Ngunit ang sakit ay huhupa kung igagalang mo ang kanilang mga hangganan at babaguhin kung paano mo sila tatratuhin. Number 5, hindi kinukonsinti ng mga introvert ang mga nagkasala. Ang mga introvert ay masigasig sa pagmamasid sa wastong ugali. Magaling din sila sa disiplina sa sarili at kontrol. Karamihan sa kanila ay naniniwala na ang mga nagkasala ay kulang sa disiplina at gusto nilang magturo ng leksyon sa mga taong yon na ang pagiging masama sa isang tao ay hindi katanggap-tanggap. Kung sa tingin mo ang mga introvert ay hindi strikto, karamihan ay talagang strikto kapag nakikitungo sa hindi naaangkop na mga saloobin. Hindi sila agad nagpapatawad maliban na lang kung matututuhan ng mga nagkasala ang kanilang leksyon. Gusto nilang pagnilayan mo ang mga ugali mo sa kanila. Ang mga introvert ay mahilig mag-alis ng mga tao sa kanilang buhay dahil ayaw nilang masangkot sa magulong relasyon. Kung nagiging toxic ka, automatic na tatanggalin ka nila. Hinding-hindi sila nagpapatawad agad unless hihilingin mo ito ng may sincerity. Number 6, sobrang galit sila sa nagkasala. Ang introverted na galit ay hindi nakikita ngunit sa kaloob-looban nito ay may isang malakas na emosyon na halos kalimutan ng mga introvert ang pagpapatawad. Kapag nasaktan ng mga introvert ay hindi nila ito ipinapahayag dahil nagrarant sila at ginagawa ito sa loob ng kanilang mga isip. Mas iisipin nila kung gaano kasama ang nagkasala ngunit hindi direktang ipinapahayag ng mga introvert ang kanilang mga damdamin. Sasabihin nilang ayos lang pero hindi naman talaga. Oo, ang mga introvert ay nakakatagal sa galit. Hindi nila ipapakita sa iyo ang kanilang negatibong panig dahil mas gusto nilang itago ito. Kung minsan ang mga introvert ay masyadong mataas tungkol sa kanilang mga sarili na may mga excuses at self-righteous na attitude. Gayunpaman, ito ay hindi isang magandang kasanayan dahil ito ay magiging hadlang sa pag-aalis ng galit sa nagkasala. Number 7, naniniwala sila na ang mga nagkasala ay nangangailangan ng kaparusahan.
Ang isang taong gumawa ng mali ay kailangan magdusa sa mga consequences ng kanilang kilos. Gustong-gusto ng mga introvert na magkaroon ng kontrol at subukang parusahan pagkatapos nila mabiktima. Hindi nila pinaparusahan ang mga nagkasala sa pamamagitan ng pagbabalik sa kanilang naranasan. Pinaparusahan sila sa pamamagitan ng pagpapaisip sa mga nagkasala kung bakit sila pinapabayaan ng mga introvert. Maaring hindi sapat ang cold o silent treatment na ito, ngunit tiyak na hahabulin sila ng kanilang konsensya. Ang pagkakaroon ng sama ng loob laban sa isang tao ay maaari ding maging parusa. Bukod pa rito, naniniwala ang mga introvert na kung hindi nila mapaparusahan ang mga nagkasala ay bahala na ang karma sa kanila. Gayunpaman, ang ilang mga nagkasala ay maaaring hindi napagtanto na sila ay nakasakit ng isang tao. Kaya mas mabuti kung ang mga introvert ay bumitaw sa pasanin at hayaan na lang ang karma. Number 8, ang nasirang tiwala ay mahirap nang ayusin. Parehong introverts at extroverts ay magkakasundo sa katotohanan na ang isang nasirang tiwala ay mahirap nang ayusin. Ang mga introvert ay bihirang magtiwala sa isang tao dahil kakailanganin ng mahabang panahon upang bumuo ng isang bond sa kanilang kapaligiran at sa mga taong nakapaligid sa kanila. Sa kasamaang palad, kapag pinagtaksilan sila ng taong pinagkakatiwalaan nila, mawawalan sila ng interes na ayusin ang relasyon. Madidisappoint sila to the point na magtatanong sila kung bakit sila pinagtataksilan ng mga taong yon. Ano ang mararamdaman mo kung ang mga tao sa paligid mo ay toxic? Gusto mo bang ayusin ito? Oo, depende. Ang mga introvert ay nangangailangan ng muling pagbuo ng tiwala kung may nagtaksil sa kanila. Gaano man katagal, ang mga introvert ay nakakahanap ng lugar ng pagkakaunawaan. Magtatagal ang pagpapatawad dahil mangangailangan ito ng pagtimbang sa mga bagay sa kanilang paligid. At number 9, naniniwala ang mga introvert na ang healing ay isang proseso, hindi isang pabigla-biglang desisyon. Ang pagpapatawad ay hindi ibinibigay sa pamamagitan ng puwersa, ito ay inaaabot ng buong puso. Pinahahalagahan din ng mga introvert ang proseso ng healing na kailangan nilang daanan bago yakapin ang pagpapatawad. Isasaalang-alang din ng mga introvert na tao ang mga posibleng pakinabang at disadvantage ng pagpapatawad sa taong minsang nakasakit sa kanila. Bukod pa rito, ang mga introvert ay hindi mabilis magpatawad dahil alam nila kung paano irespeto ang kanilang sarili. Kapag marunong kang rumispeto sa sarili mo, masusuri mo kung karapat-dapat bang mapatawad ang mga nanakit sa'yo. At kapag nasaktan mo ang mga introvert, kailangan mong maunawaan na hinahandle nila ang kanilang mga desisyon sa buhay ng kritikal. Kailangan mong magbigay sa kanila ng sapat na oras at espasyo para isipin kung paano haharapin ang sitwasyon na nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagrespeto sa kanilang proseso ng healing ay maaaring makabawas ng kanilang sama ng loob sa iyo.
Ang mga kasalanan na nakasakit sa iyo ay maaaring hindi na ganap na gumaling, ngunit ang pagpapatawad sa nagkasala ay maaaring makatulong sa pagluwag ng iyong nararamdaman at makakatulong na mabawasan ang bitterness. Bilang tao, kailangan nating kilalanin ang paraan ng paggawa ng mga desisyon ng ibang tao na humuhubog sa kanilang buhay. Maaari kang matakot na gumawa ng maling desisyon, ngunit tandaan na natututo tayo sa mga paghihirap na ating nararanasan. Sa iyong palagay, ano-ano ang mga dahilan na humahadlang sa iyo sa pagpapatawad? Nga pala, alam mo ba na may mga weird habits ang mga matatalinong introvert? Panoorin mo dito.